Pag-open ko nga ng shop, bueno mano ko nga si Mean. Bumili nga sila ng dalawang whole grilled chicken para sa pananghalian. Mga kasama nga niya yung mga therapist nga niya at tuwing linggo nga pinapakain nga niya yung mga yan. Wala pa nga akong katulong dito sa kusina pero natutuwa nga ako kasi nga nakapag-serve nga ako ng whole chicken. Dahil nga sa bagong air fryer na binili ko, thirty minutes nga lang nilang inantay yung dalawang whole grilled chicken. Then yung isa nga sa regular customer ko nga na si Yuan. So yun nga, nakita nga niya sa page namin na ipinost na nga namin yung bago nga naming menu na burger steak. Pumunta nga siya dito sa store nga namin para nga matikman. Kasama nga niya yung kaibigan niya. Available nga tong burger steak namin sa chicken at so beef. Yun nga, kapag ka may beef, sigurado talaga na may kasamang chicken yan. Para nga kahit papano may choices nga yung customer. Nung nakaraan nga may naikwento nga sa akin si Jinea about dun sa card ng Angel's Pizza. Pag nag-avail ka nga nito, pwede ka nga makabili ng buy one take one na pizza. Kaya nabudol nga ako ni Jinea at bumili nga ako ng card.
Unboxing na naman tayo.
Ganun.
<laughs> Yan.
I can find this silver light.
Ayan. <laughs> Tanan! Alam mo kung ano ba to?
Pizza!
Pizza daw.
Ah!
Ay, ito yata yung free. Salamat po. Keep the...
Ay! Hala! May libre medium pizza!
Ano ba yun? Oo nga, libre nga to.
Tangina! Di ba may Angel's Pizza doon?
Pwede mo. Oo. Pwede mo himi... Ano ito eh. Pwede nang bilhin.
Ano tsura ng card niya? Ay, card talaga siya!
Ito siya guys. So, bumili kami ng buy one take.
Nagtitrends.
Ano nga?
Ito siya guys, yung nabudol ko sa tita ko kasi dapat ako bibili nito kasi lang wala pa akong pera. Kaya sabi ko sa tita ko, bumili siya kasi kapag bumili ka nito, meron kang isang libreng pizza, family size, tas meron ka pang libreng medium size. Kaya mamaya, pag nakita niyo yung vlog ng tita ko, naka-medium size na pizza na kami. Ay, hinihingay ko. Ano yan?
Chicken at beef, biryani.
Okay. Ay. Ano yan, beep? <laughs>
So yung card nga na nabili ko, meron nga siyang stub na para sa medium pizza pero hindi pa namin nga siya kinuha. Sabi ko nga sa kanya, kukunin nga namin yun kapag bibili na nga kami.
Sabi
Cravings nga niya daw nga ngayon yung pizza kaya sabi ko nga sa kanya, itry nga niyang kunin pero ayaw naman niyang pumunta doon kasi nga medyo nalalayuan nga siya. Sasakay pa din kasi ng jeep galing nga dito nga sa store namin para makarating nga doon sa may branch ng Angel's Pizza dito sa may Muntinlupa. Ang galing ang mambudol nga ni Jinea kaya napabili nga niya ako.
So yung bili ko nga dun sa card nasa two hundred eighty plus nga siya. Sabi nga niya sa akin, bubudulin din nga niya yung mama niya para bumili nga din. Sabi ko nga sa kanya, hindi na nga kailangan kasi pag gusto nga nilang bumili nga ng pizza, itong card na nga lang nga din yung gamitin nila. Lifetime na rin kasing magagamit nga yung card. Kaya napabili na din nga ako kasi nga mahilig din naman kami sa pizza. Ang alam ko nga dun sa card na yon, kapag ka bumili ka nga ng family size na pizza, so yon magiging buy one take one nga siya. So far, hindi ko pa naman nagagamit nga yung card. Mag-a-update na nga lang nga ako kapag ka nagamit ko na siya. So yun na nga, yung regular customer ko nga dito na palaging bumibili nga ng chicken inasal namin. Marami nga siyang friend na nasabihan na nga kaya medyo nakikilala na nga yung inasal namin sa baba. Then ngayon nga, meron na naman nga siyang panibagong kasama at magda-dine in nga sila dito. So yun, tuwang-tuwa nga ako kasi nga sarap na sarap nga sila sa chicken inasal nga namin. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat na lang po kayo palagi. God bless and babush!